Nara, sir, oh.
Ay, salamat kalami aning inyong giluto.
Dara, sir.
Te, ba kung di no, ang inyong pamilya te, ang kultura kay mapagod ang mga niluto.
Naa jud na sa mong bloodline, sir.
Wala mo sulod sa sulod, lingkod, lingkod, lingkod. Istoryahan na to ni, istoryahan na to ni.
Ate.
Gusto mo jud ka mo balik te?
Gusto, sir.
Sir, please, sige na, pabalikan akong ate, sir.
Okay raman ako siya nga pabalikon basta ang mga pagpagod niya sa mga giluto dili niya usbon.
Dili na lagi to niya usabon, sir. Pabalikan na dyan akong ate, sir.
Ah, sige te. Pabalikon ta ka.
Tinuod, sir?
Thank you kay sir.
Thank you kay sir, ha.
Ani te, a celebration na to nga nakabalik na ka, pwede ba nga mohangyo ko sa imo ha?
Unsa man na, sir?
Pwede ba nga palutuon na to na imong pagumangkon bisag kaysa lang para karon lang adlaw gud a celebration.
Pero sir, dili na ba kayo kabalo luto ni?
Saman. Ah, okay raman te nga dili kay siya kabalo moluto, at least naman ka nga mo guide sa iya ha.
O sige, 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 sir. Magluto mig pinirito og kanon.
Okay, sige, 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 magluto na mo.
Tara, tara, ati, tara, ati.
<laughs>
Ate, ikaw sa bantayan niya.
Ano man, sir?
Kasi nag-chat ako ang apang ba? I-check sa nako ang phone.
Ah, sige, Gora.
Nag-chat akong apang.
Diba? Hi! Kumusta ang niluto dira?
Okay lang, makatilaw ka ni karon.
Wala to na muna ha, para kauno na muna.
Te, takangis sa tinuod diha ha.
Yes, te.
Kay tas ni ang conversation ba?
Copy, te.
Unsa naman ron? Ate? Unsa man eh? Napagod naman lagi.
Napagod gani.
Kabalo kayo masukol si Sira ni?
Sige ra, te, makasabot ra si sir ana.
Ang lungan!
I-check daw, te.
Patay!
Natunon man kay ka, te. Kalma lang ba? Mawala imong beauty ana.
Mao ba?
Mao nang kalma lang, te, ha.
Okay. Ay, sir! Nara, sir, oh.
Ay, salamat kalami aning inyong giluto.
Dara, sir.
Unsa man ni te? Ito mabani.
Ngano day, sir? Nay problema?
Ah, wala man. Actually, hilig gali kayo na ako ang black rice ug black meat. <laughs> Te, ba kung di no, ay inyong pamilya te, ang kultura kay mapagod ang mga niluto?
Naa jud na sa mong bloodline, sir.
Bloodline, inheritance day ni.
Culture na jud na muna, sir.
Aw, kay culture man di ay ibig sabihin, respeto na to ang kultura sa kada pamilya. Unya, mga unta, muna ko ha. <laughs> Black rice, black meat.
Unya, unsay lasa, sir?
Tambal mo ispas mo.